Good morning guys! Uh, welcome po sa aking channel at uh, in this video papakita ko sa inyo ang step by step na pagrerehistro ng uh, sasakyan. So nagrehistro ako ngayong uh, end of August. So marami na namang nagbago at uh, mas pinadali pa. So samahan niyo ako guys hanggang sa huling video ito. And sasabihin ko sa inyo kung magkano ang nagastos ko lahat. So guys, reminder, uh, wag na wag niyong kakalimutan ang O R C R. Yan ang unang requirements natin. Kahit Xerox lang, pwedeng pwede na. At siyempre yung ikatlo guys, yung sasakyan na iparirehistro nyo. Yun lang. Mas pinadali na ngayon ang requirements. First step guys, ang emission ng inyong sasakyan. Ang advice ko lang, yung pinakamalapit na emission center sa L T O. Para kapag nakapag, uh, problema, nagkaroon ng problema, makakabalik kagad kayo ng mabilis. So guys, nandito na ako sa emission center at, uh, kahit maaga akong dumating, so as you can see guys, marami ng pila. So kung hanggat maaari, mas maaga, mas maganda. So guys, iba-iba din ang price kada emission center ha. So ang, uh, singil nila dito is five hundred. Guys, kalimitan dito nagtatagal kapag nagpaparehistro kayo ng sasakyan sa emission center. Depende sa dami ng nagpapa-emission. Kaya hanggat maaari, pumunta kayo na maaga guys. And guys, ang second step is pagkuha ng T P L o insurance. So ayan guys, uh, pasado na tayo sa emission test. And sa kanila din ako kumuha ng, uh, insurance para mabilis. So guys, ito pinagbayaran ko one thousand three hundred fifty for, uh, T P L. So third step na tayo guys, ang inspection ng inyong sasakyan. So guys, ang ginagawa na lang nila sa inspection is brake light, headlight, hazard, at busina. Guys, hindi na nila hinahanap ang early warning device. Pero dalhin nyo pa rin just in case for inspection. At hindi na rin sila nagkakandak ng stencil. Kaya dumako na tayo sa step four.
Step four, uh, Registration Account Verification. Ituturo ka ng isang inspector sa assigned security guard para ibigay ang iyong mga documents for registration account verification. At paupuin ka muna ng security guard habang pinaprocess ang registration account name ng sasakyan mo sa loob ng L T O office at mailagay nila ang huling babayaran mo.
Sige po, pahintay po sa loob. Oo, doon. Kahit doon po, para hindi kayo mainitan.
At pagkatapos ay tatawagin ka muli ng assigned security guard upang ibigay sa iyo ang documents mo na nakalagay doon ang final mong babayaran sa rehistro mo. So ito guys ang final kong babayaran, two thousand two hundred ten. Ito guys, ang matatanggap nyo yung, uh, rehistro na nasa simpleng ano lang papel, para siyang Xerox. Pero as you can see guys, meron na siyang, uh, Q R code sa upper right ng papel. Uh, doon na lang siguro magbe-base si L T O online. And isang way na rin siguro to para hindi, uh, mapeke ang, uh, rehistro ng sasakyan. Kaya guys, ang nagastos ko lahat, uh, emission five hundred, C T P L one thousand three hundred fifty, rehistro two thousand two hundred ten, for a total of four thousand sixty. Again, depende pa rin yan sa L T O branches. Dito sa L T O Calamba, ito ang nagastos ko. Again guys, thank you for watching. God bless everyone.